Teka muna, <laughs> dito tayo sa bigas, mga kapuso. Oh, eh, wala na daw kartel ngayon. Ang uh, tinutugay-gayan ngayon, kung mahuli nila, sana may mahuli naman kayo, no? Tagal-tagal na yan, no? Nag-re-raid ng mga bodega ng uh, uh, bigas. Tapos walang nakikita kundi bodegero at saka yung punong-puno ng bigas, yung may-ari wala. Oh, ang pinagdidiskitahan uh, ngayon ay kayo na daw mga retailer. Mister Orly Manuntag, spokesperson ng Grains Retailers Confederation of the Philippines. Nasa linya na. <laughs> Kaya nga, kaya nga, Mister Manuntag, good morning.
Yes.
Oo.
Good morning po, Camelo. Sa inyo lahat ng tagapakinig.
Oo. Oo, kaya nga meron tayong maximum suggested retail price. Oo, para yung problema dyan sa retail ay <laughs> matugunan. Oh, yung fifty-eight magiging fifty-five. Pagkatapos pagdating daw ng uh, Pebrero magiging fifty-two, magiging may, sa Marso bababa pa raw, Mister uh, Manuntag. Ano po ang masasabi niyo diyan at may kikitain pa ho ba kayo pag ganyan ang pababa ng pababa po ang retail? Gusto ng mga namimili yan, siyempre po, Mister Manuntag. Opo.
Yes, yes. Um, yes po, magandang umaga po muli. Ah, sa pagkasalukuyan po kasi yung ating M S R P na pinapatupad para sa imported na bigas. So kaya naman po ito dahil tuloy-tuloy naman po nababa yung presyo sa world market.
Aha.
So ang nakikita lang po namin dyan, syempre po, ah, dapat po ma-, makita natin yung pumapasok po talaga kung ilan po ba yan, saan po ba yan dinadala para po makita natin. Kasi kagaya po ngayon, ah, nasa retailers daw yung ating pong issue.
Mm.
O, ang, ang ano naman po namin dyan, ang stand namin dyan, tingnan natin yung mga resibo ng retailers, magkano po nila binili sa supplier nila, magkano naman nila binenta sa kahon nila.
Aha.
So para na sa ganun po, malaman natin, meron bang nagsasamantala sa panig ng retailers o meron bang nagsasamantala sa panig ng supplier nila, wholesalers o nung importers. Para po ma-, ma-, ma-check ho natin nasaan po talaga yung, yung gap ng sitwasyon natin sa kasalukuyan.
Mm-hmm, mm-hmm. Ayun. Magkano bang pasa sa inyo nung uh, kung ito ibebenta sa fifty-five? Uh, ano ang pasa sa inyo diyan? May kikitain po? Magkano kita nyo doon? Halimbawa po.
Usually po, pagka fifty-five pesos, nakukuha po yan ng mga fifty pesos. So, yung limang piso po na tubo, ah, sabihin na natin ten percent.
Oo.
Sa nakikita po namin, ito po yung tama at kumbaga patas po, reasonable na patong ng mga retailers na kasamahan namin dahil po sa laki naman po ng upa, tao, lahat, everything, permits na binabayaran po ng retailers para masustain niya po yung kanyang, ah, isang outlet o pwesto po sa palengke o kahit po sa outside market.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Yung uh, sa Pebrero fifteen, malapit na rin naman yon. Next week po yon. Magiging fifty-two daw ang ating maximum suggest- suggested retail price. Uh, uh, makakakuha ho ba kayo ng uh, mas magandang presyo mula doon sa mga nagbabagsak sa inyo para maibaba nyo sa fifty-two yan sa Pebrero fifteen?
Uh, napag-uusapan naman po yan sa supplier side. Tingin naman po namin, uh, kakayanin po kung makikipag-cooperate naman po lahat.
Mm-hmm.
Ito naman po, eh, sabi ko nga po, nakatali po ito sa presyo sa world market.
Opo, sa
Kung mababa naman, so wala pong dahilan para sabihin natin hindi kakayanin.
Mm-hmm. Tama po, dahil ang pinag-usapan dito sa maximum uh, suggested retail price ay hindi naman yung mga local na bigas po, mga imported na bigas po ito eh. So sa, sa Marso po, uh, fifty pesos na lang daw po pagtungtong na Marso ang ating suggested retail price.
Tama po, tama po.
Uh, may kikitain pa rin ba kayo sa Marso pag fifty na po ang uh, maximum suggested retail price?
Sa tingin ko, meron naman po. Baka medyo numipis lang dahil unang-una maraming papasok na imported and then mag-harvest po tayo sa local. Magsasabay-sabay po yan. And then kay kagaya po ngayon, may lalabas din po ang N F A na bigas through Kadiwa at L G U na sinasabi nga po na mula sa thirty-eight, naging thirty-five po yata sa pagkakadinig ko po.
Oo. Oo. Opo.
Yun.
O tama po, tama po. Y- yun na nga po yun. So ano naman yun? Baka next week eh naka kung yung mga L G U dyan ay mag-avail nitong inaalok ng N F A para sila makabili at maibenta sa mga tao at saka sa mga palengke pala, pati pala yung mga dati na mga accredited na N F A outlets dyan sa mga palengke ay pwede na rin magtinda. Kanina doon sa lugar ni Alagatos po eh merong naghahanda na doon na isang uh, dating accredited na N F A retailer. So paano po ang laban ang laban po diyan?
Yun.
Ah uh, uh, kasi yung imported na marami pa diyan sa mga palengke na binebenta nyo ng mga retailer ay magkakaroon ng kakompetensya sa thirty-five o thirty-six pesos po, ano, Mister Manuntag?
Tama po.
Opo.
Tama po. Magkakaroon po yan ng direct competition sa mga kasamahan natin na, na retailers po kasi kung thirty-eight, tingin namin kakayanin sa bayan.
Mhm.
Pero kung thirty-five, alam namin medyo malaki na ho talaga yung pinapatalo ng ating gobyerno, o subsidy ng gobyerno.
Uh-huh.
Tingin ko hindi baka sa panahon na ganyan po ang presyo thirty-five, mahirapan din po yung mga, yung mga retailers natin na makasabay unless uh, magkakaroon po ng massive distribution sa mga retailers para makasabay din po sila at makapagbenta rin po ng thirty-five pesos.
Opo. Ay, pa.
Sa tingin ko po kasi hindi rin kakayanin. Sa tingin ko po, ah, this is my personal, isang buwan na lang po kasi harvest time tayo.
Mhm. Mhm.
Kung hindi yan ma-unload ng National Food Authority through L G U or Kadiwa, baka po mahirapan din po yung mga na, yung N F A po na makapamili ng palay sa ating mga magsasaka.
Mhm. Opo.
Yung tinatawag po natin magre-replenish po ng palay.
Mhm. Mhm.
So tingin ko para po makatulong kami, lahat po gawin natin massive para mabilis ang ating pong pagbebenta po sa ating mga kababayan.
Opo, opo. Y- yung bang uh, imported na sabi sabi dito magka, baka maging fifty sa Marso, pagkatapos ang katapat niyan doon sa local sa N F A rice ay thirty-five pesos. Tama ba? thirty-five pesos. Ayan. O eh Opo, eh, ano ano 'yun?
Parang ganun po yung mangyayari. Opo.
Uh, uh, may posibilidad ba na yung imported rice kahit may maximum suggested retail price siya, mas mataas siyang lilitaw eh. Mas bababa ho ba siya at matatapatan niya yung N F A rice sa presyo, Mister Manuntag?
Sa ngayon po, hindi po kakayanin dahil po ang halos landed po, landed cost po ng mga imported, yung mga regular meal po, ang landed po niya nasa mga thirty-one, thirty-two pesos.
Aha.
Yung well-milled naman po, ang landed po nasa mga thirty-six hanggang thirty-seven o thirty-five po minsan. Yun naman pong whole grain premium, ang landed po niya nasa mga forty to forty-two.
Aha. Mhm.
Back up, eh, plus markup po ng mga importer, wholesaler, retailer, baka hindi po kayanin po agad sa thirty-five pesos na makasabay po imported natin.
Mhm. So, so ang kawawa ngayon kung hindi maipapaubos ng mga retailer yung mga hawak nilang mga imported na bigas bago pa dumating po yung N F A rice na mas mura.
Opo, opo, yan.
Opo. So kailangan maipaubos na po muna ninyo yan bago pa bumaha yung N F A rice na mas mura po, ano?
Tama po, kasi po para makapag-unload, siguro naman po kung two to three weeks time, kakayanin naman po.
Oho.
And then magkakatulungan po tayo.
Oho. Mag
Sa nakikita ko lang ho kasi ngayong mura sa imported na kayang sumabay sa pang thirty-five o pang thirty-six, ito pong broken rice po na imported.
Mhm. Oho.
Yung well-milled po, siguro kaya sumabay sa thirty-eight hanggang forty. Yun naman po nating mga premium, kaya naman po sumabay sa fifty hanggang fifty-two po.
Oho. Opo. Eh kung ganun po, magbebenta pa ba kayo ng imported? O ang ibebenta nyo na ay yung N F A rice na mura?
Ah, kasi ang, ang N F A rice, dalawang piso yung margin.
Opo.
So, magbebenta naman ng mga retailers, tutulong tayo sa gobyerno, pero magbebenta rin naman kami ng imported at commercial.
Mhm.
Kasi hindi natin kakayanin na iasa lang natin sa, sa government, ah, rice yung aming pong, ah, kabuhayan.
Mhm.
Maliit po kasi yung margin, dalawang piso. Hindi ko pwede mag-overprice, bawal po yun eh.
Mm-hmm, mm-hmm. Kaya nga may maximum suggested retail price po, eh, ano po? Mm-hmm.
Tama po, tama po, yun.
Opo. Sige po. Mister Manuntag, salamat po. Magandang umaga po sa inyo.
Ay, maraming salamat din po. Salamat din po sa lahat po ng inyong tagapakinig. Thank you, thank you.
Opo. Opo. Si Mister uh, Orly Manuntag, spokesperson ng Grains Retailers Confederation of the Philippines.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.